Tingnan yung idol nyo. Hindi ubra yung agimat niya sa mahiwagang kunyal.
Ano kaya ang laman ng bag ito, Master?
Ang bigat ah!
Huwag mo na ano yan.
Magbabayad kayo. Magbabayad kayo.
Yung kasamahan mo, tumatakas sila! Hindi ka kaya sa amin, ha? Tanawa, ha? Tangina, ha? Malapit akong tinalo nito, Master! Sa agimat ko! Naglalaban kami! Ha? Tangina!
Alam mo ba, Dante? Matagal ng panahon na hinanap kita. Oo nga, Master! Para makuha ko yung agimat mo. Pero ngayon, ikaw na mismo ang kusang pumasok dito sa teritoryo ko! Kaya ayun ang nangyari sa'yo.
Ubusin ko yung lahi nyo.
Ubusin? Anong ubusin?
Masasama kayo. Masasamang tao kayo.
Mabuhay ka pa! Mabuhay pa ka! Luwa ka na ng kubo, Dante!
Gusto ko sanang kunin yung puso mo. Pero di muna ngayon. Oh, mapagpirahan pa natin yan. Kaya nga pinaalis ko yung dalawang kasama niya. Para!
Masama kayo! Mga kampon kayo ng demonyo!
Tama! Alam mo pala, pumasok ka dito! Ha?
Ah!
Sige na!
Sino ba kayo? Makatulong yan.
Ah, wag ka nang magtanong!
Alam mo ba, Dante? Makatulong ka sa ritual namin.
Anong hindi mangyayari? Hindi mangyayari yan! Patayin niyo na ako!
Wala ka ng agimat! Anong mangyari? Wala ka na mangyari! Wala na ka! Inutil ka na! Wala ka ng agimat!
Patayin niyo na lang ako!
Wag, wag! Wag mo na! Wag mo na!
Mapagpirahan kita.
Kami na
Wala
akong pera!
Wala! Sino maghanap ka?
Wala akong pakialam!
Ah, maghanap! Maghanap!
Hindi ko na problema!
Ah, maghanap ka! Maghanap!
Problema mo! Hindi ko na problema!
Tagi na! Ha? Patay yung mga kasamahan namin!
Huwag mo kasama namin! Dahil sa'yo, Dante! Lalo na sa kasama mo!
Buti patayin niyo lang ako.
Sobrang dugo. Ang daming dugo. Ang daming dugo.
Hindi kayo magtatagumpay niyan.
Alam mo ba, pinauwi ko yung mga kasama mo. Para sila
Tangina! Tutulog ka!
makatira kami. Para sa ritual!
Narinig mo! Narinig mo dati! Kasama namin, ha?
Mauubusin kayo.
Ang tamis ng dugo mo.
Matamis ka, Master!
Pero, hindi ko kailangan ng dugo mo. Kailangan ko lang ang agimat mo at
Tawan niyo ako! Tawan niyo ako! Saan niyo ako dalhin?
Lakas ka ba? Lakas ka ba?
Anong akala mo sa akin, Bobo? Bakit ka pumasok dito sa lugar namin? Ha? Bakit ka pumasok sa lugar dito? Lugar to. Lugar ko to. Walang sino man makapasok dito makauwi ng buhay. Ha? Ha? Ano akala mo sa amin, Bobo?
Ya, Master!
Tatapusin ko kayo.
Di mo ba alam?
Naku. Napakalakas ng agimat ko.
Gago ka talaga. Huwag kang mag-alala. Yung kaibigan mong si Dax at saka si Junji. Dalhin rin namin dito sa'yo.
Huwag niyo gagalawin yun.
Para makita mo kung paano namin pahirapan si Dax.
Wala! Na, Master!
Huwag niyo pakialaman yung mga kaibigan ko. Patayin niyo na lang ako.
Huwag kang mag-alala. May kasama ka pa naman. Yung mga best friend mo, mga kaibigan mo.
Huwag niyo pakialaman yung kaibigan ko. Walang kasalanan niyo sa inyo.
Putang ina mo.
Ako lang yung pakay niyo, di ba?
Lahat kayo. Lahat kayo na pumasok dito sa area ko. Papatayin ko.
Mas mabuti kung ganun.
Tama!
Huwag niyo na ako pahirapan, patayin niyo na ako.
Maghintay ka lang. Maghintay ka ng tamang panahon. Para mapakita ko sa'yo kung paano ako magalit.
Pero di ba, hihintayin pa natin sa Commander?
Oh.
Master!
Huwag muna.
Master, humanda ka. Pag ako nakakawalan dito, uunahin kita!
Ah, musukol, musukol!
Anong akala mo sa akin, Bobo? Anong akala mo sa akin, Dante? Bobo!
Musukol, Master, musukol!
Master! Yung halaran!
Sugat ko.
Huwag muna natin pakialaman to. Hindi muna natin iaalay ito. Kailangan pa natin pagkapirahan to.
Titirahan natin siya, Master! <laughs>
Wala akong pera.
Oo, Dante. Alam ko naman na wala kang pera. Pero may mga viewers na nagmamahal sa'yo. Huwag kang mag-alala.
Huwag mo silang idamay.
Pagkatapos ka namin pagpirahan, kunin namin yung ano, atay at saka kasing-kasing mo. Iaalay namin doon.
Mga baboy kayo.
Ano, baboy? Sino baboy?
Di mo ba alam, Dante? Napakalakas ng agimat ko.
Alam ko dito,
Malakas nga pero ano, hindi mo ginamit sa mabuti. Masama kayo.
<laughs> Ikaw na nagsabi dyan, Dante.
Ubos kayo sa mundo na ito.
Barang, barang, barang! Ya, barang! Tama, Master! Tama! Kami ang kultulan ng Master, ay!
Huwag mo na!
Wag! Mga magalitan tayo ni Commander.
Yan ang bagay sa inyo. Pumasok kayo dito sa teritoryo ko na hindi nagpapaalam sa akin.
Patayin niyo na ako. Huwag niyo ako pahirapan.
Huwag kang mag-alala. Kasi alam ko naman, may mga kasamaan ka pa. Lalo na ng Dax na yon. Sabihin mo kay Dax, doon sa kamera mo. Pag nakapasok si Dax dito,
Doon.
higit pa ron ang gagawin ko sa kanya.
Junji! Ibang mga hunters.
Sabihin mo na kay Dax at saka kay Junji. Sabihin mo na ililigtas. Para maligtas ka. Ililigtas ka nila, sabihin mo. Para tatlo kayo dito.
Huwag niyo idamay mga kaibigan ko at mga ibang hunter.
Babagsak din kayo, babagsak din kayo.
Anong babagsak? Mga gago kayo. Di niyo ba alam kung gaano kalakas ang agimat ko? Kapangyarihan ko? Ha?
Ano nga?
Nasaan na yung punyal?
Ikaw na ba, sir?
Ibigay niyo sa akin! Ikaw, laksakin mo! Ipakita mo para makita ni Dante kung gaano ko kalakas! Tingnan mo! Dante! Tingnan mo!
Utang na loob.
Itayo mo si Dante!
Yung ituloy yung binabalak niyo.
Dora! Dora!
Dante!
Ay! Ah!
Tingnan mo! Sige, saksakin mo ako! Dante!
Kita mo?
Tingnan mo! Paano kalakas ang agimat ko?
Ah!
Yan ang master.
Sige, saksakin mo pa ako dito! Yan! Ano, Dante? Ha? Tingnan mo!
Kampon ka ng demonyo kaya hindi ka matablan.
Meron ba kayong agimat? Mama, hindi ba tabla ng punyal? Akin yan! Pero sir! Dante! Tingnan mo! Kung anong gagawin ko dito sa punyal na to. Ha? Ah! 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 Pero wala yan! Walang bisa yan! Ikaw ang natamaan yan!
Pero Master, ito yung maliwagang kunyal. Hindi matablan. Pero ikaw hindi.
Dahil
Tarantado kayo.
ang may-ari niya ng demonyo.
Demonyo ka daw, master. Demonyo daw tayo. <laughs>
Luto bang demonyo tayo?
Demonyo daw tayo.
Mga demonyo kayo. Tingnan niyo ang suot niyo.
Yan! Yan ang bagay sa inyo. Pumasok kayo dito sa teritoryo ko.
Master, parang walang lakas na si Dante, Master.
Huwag hintayin niyo makatakas ako dito.
Ano makatakas?
Babalikan ko kayo.
Malabo yan. Imposibleng makatakas ka.
Yan! Yan ang bagay sa inyo.
Ang kamay ko.
Wala na.
Ano sinabi mo?
Wala na yung lakas.
Anong sinabi niyo malakas si Dante? Tingnan niyo.
Lakas sa'yo agimat ya.
Yung mga viewers. Tingnan niyo ang idol niyo, Dante. Lahat ng pumasok dito sa area na to, nagkakamali kayo. Kasi nandito ako.
Lahat ng mga kasamahan ko noon, tulungan niyo ako.
Sige.
Makakatulong sa'yo.
Tawagin mo mga kasama mo. Tawagin mo. <laughs> Tawagin mo silang lahat. Hindi kami natatakot.
Nasaan na yung Team J Warriors?
Ah, wala na.
Tawagin mo lahat ng Team Warriors ninyo. May pa-Warriors Warriors pa kayo. Mga bobo.
Hindi ako pabayaan. No?
Kahit anong Warriors nyo, hindi nyo ako kaya.
May katapat ka rin.
Tawagin mo si Dax, Junji. Tawagin mo mga kaibigan mo. Kung talagang warrior sila, magpakita sila sa akin.
Master! Alam niyo, pag nakita nitong video na to, hindi ako pababayaan nila.
Hindi ko pababayaan.
Uy kayo mga viewers, I-share niyo itong video, i-share niyo.
Sabihin mo! Labas mo!
I-share niyo yung video na to para makita ng kasama niya.
Yang bada na yan!
Bagay mo na!
Tamang pisa yung bada na yan.
Isa rin yun na papatay sa'yo. Yun ang papatay sa'yo. At iba ko mga kasamang hunters.
Sige! Pahirapan niyo yun!
Sige na!
Harapan na yan!
Sana yung kutsilyo?
Tinuga, tinuga, tinuga. Ya, tinuga, ya.
Patayin niyo na ako.
Wala na.
Yan.